Mga utol, may mga lugar sa Baguio na kahit mataimtim at banal, may mga lihim na hindi madaling ipaliwanag. At sa lumang hagdan ng Baguio Cathedral, may isang katahimikang hindi natural. Dito raw nakaupo ang isang babaeng nakaputi na hindi mo dapat lapitan. Kung mahilig kayo sa mga kwento ng mga nagpaparamdam, pindutin ninyo ang subscribe. Dito, hindi lang tayo nakikinig sa kwento. Dinadama rin natin ang bigat ng mga iniwan nito. Mga utol, kilala ang Baguio Cathedral bilang isang lugar ng pagdarasal at kapanatagan. Sa maghapon, mapayapa ang simbahan. Maririnig mo lamang ang pag-echo ng dasal mula sa mga nagsisimba. Pero sa madaling araw, bago pa magliwanag, may ibang anyo ang lugar na ito. Sabi ng matagal nang nagbabantay, noong araw ay may bahagi ng hagdan na iilan lamang ang dumaraan. Hindi dahil delikado, kundi dahil may presensya raw na hindi nakikita pero ramdam na ramdam. Ayon sa mga kwento, tuwing lampas alas tres ng umaga, may makikita ang babaeng nakaputing bestida na nakaupo sa pinakahuling baitang. Tahimik siya, hindi kumikilos, parang nag-aantay. Walang nakakakita ng mukha niya. Pero malinaw ang hugis ng ulo at ang laylayan ng bestida ay nakalatag ng diretsyo na para bang hindi tinatamaan ng hangin. May isang sakristan na minsan dumaan doon para isara ang ilaw sa gilid ng hagdan. Pagliko ng flashlight niya sa lugar kung saan dapat walang tao, may nakita siyang figura ng babae. Nakaupo, nakatungo. Akala niya debotang nagdarasal. Pero noong binati niya ng good morning po, hindi gumalaw ang babae. Hindi man lang nag-angat ng ulo. Nang sinubukan niyang lumapit, parang humarang ang malamig na hangin. Hindi yung lamig ng Baguio na normal. Ibang lamig. Lamig na parang galing sa ilalim ng lupa. May isa pang tagapaglinis na nagsabing habang nag-aayos siya ng mga upuan bandang alas kwatro, may narinig siyang mahinang yabag sa hagdan. Yung tipong may isang paa na idinidiin sa kahoy, mabagal paakyat. Walang sino mang tao sa labas. Pero ang tunog ay malinaw. Parang may kasama siyang umaakyat, hakbang kada hakbang.
Isang estudyante naman ang nagsabing noong finals week nila, pumunta siya sa katedral para magdasal ng maaga. Madilim pa noon. Sa dulo ng hagdan, nakita niya ang babae. Hindi naman siya natakot agad, pero napansin niya ang kakaiba. Hindi sumasayad ang paa ng babae sa sahig. Parang nakaangat ng kaunti. Kinabahan siya. Inilihis niya ang tingin ng saglit para kumpirmahin kung may ibang tao. Pagbaling niya pabalik, wala na ang babae. Ngunit naramdaman niyang may malamig na kamay na dumaan sa balikat niya. Isang saglit lang, pero sapat upang manginig ang tuhod niya. May mga kwento rin ng biglaang paghinto ng paghinga. Sabi ng ilan, kapag nagkataong lumampas ka sa likuran ng babaeng nakaputi, biglang sisikip ang dibdib mo. Parang may nagtatangkang hilahin ang hininga mula sa loob. Minsan daw ilang segundo lang, pero para sa mga naka-experience parang isang mahabang minuto. May isang matandang nagtitinda ng sampagita sa labas ang nagsabi na noon pa raw may babaeng iyon. Bata pa daw siya noong unang beses niya itong narinig. Babaeng nawala ng mahal sa buhay noong panahon ng digmaan. Naghintay sa hagdanan at hindi na umalis. Kung bakit, hindi alam. Kung sino siya, walang nakakatiyak. Ang hagdan ay lugar kung saan daan ang daan ng mga tao tuwing araw. Pero sa mga oras na lahat ay tulog, may isang nilalang na hindi umaalis sa huling baitang. Tahimik lang siya. At kung minsan nakatingin sa mga dumadaan kahit hindi mo siya nakikitang gumagalaw. Mga utol, hindi ito kwentong gawa-gawa lang ng turista. Ito ay kwentong inuulit ng sakristan, ng mga nagtratrabaho sa simbahan, at maging ng mga residente. Kung ano man siya, hindi natin alam. Pero iisa ang sinasabi ng mga nakakita. Hindi siya naglalakad, hindi siya nagsasalita, pero nananatili siyang naghihintay sa hagdan. Mga utol, ang mga banal na lugar ay tahanan ng dasal at pag-asa. Pero hindi ibig sabihin ay wala nang naiwan mula sa lumang panahon. Ang mga alaala ng lungkot at paghihintay, minsan hindi agad umaalis. Paalala ito na may mga kwento na hindi natatapos kahit wala nang makaalala sa kanila. Kung gusto ninyong ituloy ang serye ng mga misteryo ng Baguio, samahan ninyo ako sa susunod na episode.